Lang Exodo. Exodo, Kabanatang 1. Ito nga ang mga pangalan ng mga anak ni Israel na nagsipasok sa Ehipto. Bawat lalaki at ang kani-kaniyang sangbahayan ay sumama kay Jacob. Si Ruben, si Simeon, si Levi, at si Juda, si Isakar, si Zabulon, at si Benjamin, si Dan, at si Neptali, si Gad, at si Aser. Ang lahat ng tao na lumabas sa balakang ni Jacob ay 70 tao, at si Jose ay nasa Ehipto na. At namatay si Jose, at ang lahat niyang kapatid at ang buong lahing yaon. At ang mga anak ni Israel ay lumago, at kumapal na maigi, at dumami, at naging totoong makapangyarihan, at ang lupain ay napuno nila. May bumangon ngang isang bagong hari sa Ehipto na hindi kilala si Jose. At sinabi niya sa kanyang bayan, "Narito, ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas kaysa atin. Hayot tayo'y magpakadunong sa kanila, baka sila'y dumami, at mangyari na pagka nagkadigma ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway, at lumaban sa atin at magsilayas sa lupain." Kaya't nangaglagay sila ng mga tagapagpaatag upang dalamhatiin sila sa atang sa kanila. At kanilang ipinagtayo si Faraon na mga bayan na kamaligan, na dili iba't ang Pitom at Raamses. Datapwat habang dinadalamhati nila sila, ay lalong dumadami at lalong kumakapal, at kinapuotan nila ang mga anak ni Israel. At pinapaglingkod na may kabagsikan ng mga Ehipsyo ang mga anak ni Israel, at kanilang pinapamuhay sila ng masaklap sa pamagitan ng mahirap na paglilingkod, sa argamasa at sa laryo, at sa lahat ng sari-saring paglilingkod sa bukid, at sa lahat ng paglilingkod nila na ipinaglilingkod sa kanila, na may kabagsikan. At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Hebrea, na ang pangalan ng isa ay Sifra, at ang pangalan ng isa ay Fua. At kanyang sinabi, "Paghilot ninyo sa mga babaeng Hebrea, at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong panganganakan, kung lalaki ay patayin nga ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin." Datapwat ang mga hilot ay nangatakot sa Diyos at hindi ginawa ang gaya ng iniutos sa kanila ng hari sa Ehipto, kundi iniligtas na buhay ang mga batang lalaki. At ipinatawag ng hari sa Ehipto ang mga hilot at sinabi sa kanila, "Bakit ninyo ginawa ang mga bagay na ito at inyong iniligtas na buhay ang mga batang lalaki?" At sinabi ng mga hilot kay Faraon, "Sapagkat ang mga babaeng Hebrea ay hindi gaya ng mga babaeng Ehipsya, sapagkat sila'y maliliksi at nakapanganak na bago dumating ang hilot sa kanila." At ang Diyos ay gumawa ng mabuti sa mga hilot, at ang bayan ay kumapal at naging totoong makapangyarihan. At nangyari na sapagkat ang mga hilot ay natakot sa Diyos, ay iginawa niya sila ng mga sangbahayan. At iniutos ni Faraon sa kaniyang buong bayan na sinasabi, "Itatapon ninyo sa ilog bawat lalaki na ipanganak, at bawat babae ay ililigtas ninyong buhay."